Oh, naulan na naman dito sa bansang Kuwait. Wala akong payong dito. Oh. Mahina lang naman.
Is tapos parang nagiging lokal ka na rin ba? Na nakakita ka ng ulan, masaya ka na. Kasi sobrang ulan dito ngayon sa Kuwait. Ayan. Kita ko sa inyo ha. Punta ko dun sa kabila. <laughs> Kumuha pa talaga ako ng payong, pinunta ito. Ayan. Ang lakas ng ulan. Pangatlong araw na, nagbaha na dito sa amin. Nagbaha na. Ayan, oh. O, di ba? Malakas ang ulan. Pangatlong araw na tong ulan ngayon. Dito sa amin. Or dito sa bansang Kuwait. Ingat, ingat. Ayan. Kinuha ko talaga tong payong na to doon sa ano. <laughs> Bata lang, besh, bata. <laughs> Wala na ngang umulan. Sulay pa sa ulan. O, diba? Ang lakas. Simula pa to kanina.